Ay, plus code mo nga, pre. Ma'am, ito po yung resibo niya, ma'am. Tapos, i-explain ko lang po yung ginawa ko. Romeo three six Foxtrot.
Ito yung bill ko.
Romeo three six Foxtrot.
Due date
Hector Whiskey X-ray.
Feb seven.
Hector Whiskey X-ray. X-ray. Ma'am, ito ma'am, explain ko lang po ma'am. Pinalitan natin po yung metro niyo ma'am. Kasi pa nga po, meron po may mga nakikita kami na, na parang uh, iba na yung kulay. Pagkatapos, for verification of cover seal. Ito po yung uh, detalye ng bagong metro. Ito naman po yung uh, lumang metro. Nilagay po namin yung reading niya.
Pwede ko bang kuhaan?
Meron po kayong kopya nito ma'am. Ah po, bibigyan ko po kayo.
Ah, okay. Thank you.
Carbonized naman po ito.
Ah, sige, sige.
Yan, meron po itong kopya. Ay meron pong uh, nilagay namin yung reading para sa susunod na reading date, kung ano yung nakonsumo ng metro na, metro nyo, umpisa nung last reading date hanggang ah, hindi naman, hindi naman po.
Ipapakita ko yan doon pag nagbayad ako, hindi na.
Kung ano po yung naging konsumo ng metro nyo, umpisa nung last reading date hanggang sa araw na ito, tapos nakonsumo naman po ng metro, umpisa ngayon sa araw na ito, hanggang sa susunod na reading date, ipag-a-add lang. Para po continuous pa rin yung reading nyo. No. Pagkatapos po, ah, tanungin ko lang yung mga gamit nyo, ma'am. Ah, may T V?
Ah, siyempre meron.
Ilan po yung T V, ma'am?
Dalawa.
Dalawa. Dalawang thirty-two. Electric fan po, ma'am.
Dalawa lang.
Dalawa. Ilaw nyo, ma'am, yung madalas lang magamit po.
Yun sa sala lang.
Mga ilan po? Isa lang.
Dalawa, sa kusina at sala.
Dalawa. Okay po. Uh, five watts L E D. Ano pa po yung mga gamit nyo, ma'am? Maliban po dun sa mga washing machine.
Washing machine.
Uh, rep, meron po.
Siyempre meron yun.
Okay. Uh, aircon.
Air, hindi naman aircon, kundi parang air cooler siya.
Sige po, okay. P L O D. Ibig sabihin po ng P L O D, partial load only dictated. Hindi po kami pumasok dun sa bahay kung ano lang yung mga dinikta nyo. No. Tapos ma'am, yung metro nyo ma'am, dadalhin natin siya sa Ortigas for laboratory testing.
Para saan yung laboratory testing?
Yan po. Malalaman po natin kung yung metro nyo ay good pa.
Mm.
No. Pagkatapos po, kung depektibo po yung kontador, kapag mabilis, makakatanggap po kayo ng refund. No. Pag mabagal naman po, may babayaran yung customer na billing adjustment. Pero pag halimbawa, yung sinadyang galawin yung kontador, yung tinatawag po natin tampered meter, no, may babayaran pa rin talaga yung customer kasi may natipid po siya doon sa bagay na yan.
Hindi, paano yan? Kasi yan, dati nagkaroon ng problema. Yung yan, yung, yung linya niyan.
Apo, apo.
Yan, nireport ko yan dyan sa may tungko.
Okay po.
Tapos sabi ko, tinanong ko yan kung kailangan palitan yung metro. Sabi nila hindi na kailangan palitan.
Apo.
Pero may papel ako niyan, hahanapin ko sa taas.
Meron po, ma'am. Apo, apo.
May record naman siguro yan.
Apo, meron.
Oh, mayroon akong ano yan eh.
Pwede niyo pong dalhin yun doon sa branch, ma'am. Kung halimbawang, kung ano man po sa Tungko po, kung saan po kayo nag-report, ma'am.
Saang, saang branch? Dito sa... Ah, sa Tungko. Di ba wala na? Nandito na sa Star Mall?
Star Mall. Star Mall na po siya na.
Oo, nandiyan na sa Star Mall.
Nilipat na po siya doon.
Oo.
Kung halimbawa, kung ano man po yung nagiging uh, gusto nyong uh, mangyari, o kaya i-request na doon sa report, kung ano po yung, pwede po kayong pumunta doon sa office namin, dalhin niyo po yung record niyo, tsaka po yung uh, ibibigay na kopya po sa inyo.
Kung sakaling nagkaroon ng problema.
Opo, opo. Pero yung metro niyo po kasi ma'am, hindi naman po siya broken. Ang nilagay ko lang po ay For yung others, for verification lang po. No? Hindi po kami pwedeng magdikta na yung metro nyo ay ayos or tampered.
Oo, kasi wala namang Oo, hindi kasi ano, wala namang ibang gumalaw niyan maliban na lang doon sa ano, yun ngang nagkaroon ng problema dati kasi ginawa ng electrician, yun lang yung problema nun.
Opo. Dun sa, hmm. Opo, opo.
Tapos noon walang gumagalaw niyan kasi nga nasa loob siya.
Nasa loob po, hindi siya mapapasok kasi ano.
Oo, hindi siya gumagalaw.
Ayan ma'am, papareceive ko po, tapos bibigyan ko po kayo ng copy. Pangalan po, nakatunayan po na kami yung nagpalit ng metro niyo. Pwede nyo rin pong picturean yung ano namin, I D namin. Sakali. Na taga Meralco po talaga kami.
Smile.
Okay. <laughs>
Ay po yung pick up number namin. Baka kailangan nyo dito.
Ayun po, five six nine.
Nakuhaan ko na yan.
<laughs> Ay, sige po.
Ay hindi, sandali.
Ito ma'am. Dito ma'am, pangalan po tsaka pirma.
Kuhaan ko na.
Tapos ma'am, ini-invite kayo ng Meralco na makapunta mismo doon sa pagtetest ng metro. Pero kung hindi kayo makapunta, meron naman pong representative na galing sa E R C. Sila yung tatayo bilang kinatawan ninyo.
Sa Ortigas ba, malapit ba yan sa ano, sa may P O A A?
Ortigas po. Mm. Tama ma'am. Doon po mismo yung main namin.
Tama po.
Kasi nandun yung opisina ng asawa ko, eh, sa D O T R.
Ayun po. Ayun po doon.
Pwede ba siya pumunta ng
Pu kung
Pwede po siyang pumunta.
February twenty-six?
Anong oras yun?
Ay, ito po. eight A M to ten A M.
Oh, sige sabihin ko sa kanya kasi nandun lang naman opisina niya, eh.
Opo. Bigay niyo lang po. Ayun po. Yun po, ito yung in-explain ko sa inyo kanina. Pangalan po tsaka pirma din po sa taas.
Anong ano niyan?
Doon po yung pinaka-main namin office sa Ortigas. Yeah. Okay, ma'am, wait lang. Bigyan ko po kayo ng
Bigyan po namin kayo kopya po.
Pwedeng siya na lang pa-attend-in ko diyan kasi magkatabi lang naman pala, eh.
Pwede po, opo. Wala pong problema po.
Dun yung ano ng asawa ko opisina, eh.
Wala pong problema.
Baka biglang tumaas, nakakatakot 'to, baka biglang tumaas yung bill ko, ah.
Hindi naman po. Accurate.
Calibrated ba yan ng E R C?
Accurate po yung metro natin. Bigyan ko po, ma'am. Ayan. Bali, dalawa po yung kopya niya. Patingin nga ako ng kopya niya.
Ako lang yata ang pinalitan niyo ng metro, eh.
Patingin nga ako ng kopya.
Ako lang bang napalitan niyo rito?
Ay, wala siyang ano. Ay.
Nasa likod.
Ah, ng metro?
Ay, ay, pa, ma'am.
Ako lang pinalitan niyo ng metro?
Dito po, ma'am. Kayo lang po.
Ba't gano'n?
Ay, ay, di po namin alam, ma'am. May binibigay lang din po sa aming ano, mga uh, pupuntahan. Wait lang, wait lang.
Ano, nakita yung
Hindi ko makita yung isa.
Yeah. Ano ba ito kay ma'am? Nakita ko lang pagpilas mo lang kasi.
Isa lang. Oo, kaso ano to eh, walang carbon eh. Wala siyang carbon. Ayan, hindi siya dumikit.
Ayun. Nauna yung dilaw.
Hindi siya dumikit. Ulitin ko na lang. Hawak nga ako pa. Mamaya ata. Ano ko na lang, papirma ko na lang kay ma'am. Hindi siya dumikit.
So, wait lang naman. one one three bag. one three two, tama ba?
Tama.
three eight zero.
three eight
S I N two two six five eight seven.
zero five zero one oh one.
Ay, hinaan mo muna yung apoy, baka masunog.
Like, uh,
Ano to? Complete.
complete.
three four seven six zero zero two nine three four zero two.
Ba't ganun? Ako lang ang pinalitan dito. Eh, wala namang.